Bali, tatanggalin ko na rin tong ano. Kasi delikado. Baka ano, ah, pagbahayan ng ahas. Nandito tayo ngayon sa ating uh, mini farm ngayon. At uh, siguro maglilinis lang tayo ngayon. Tatanggalin ko na tong ano na to. Yan. Yung mga sitaw para mapalitan natin ng uh, panibago. Tsaka maglinis-linis uh, lang tayo dito kasi sobrang damo na rin. Sobrang damo na ulit. Update do sa mga talong natin, no? Napabayaan natin. Pero uh, namumunga pa naman. Kaya lang napabayaan din. Napakadaming ano, insekto. Yan. Uh, linisin din natin mamaya. Tatanggalin na natin yung mga sitaw para panibago nating uh, matamnan. Napakadamo na rin dito sa ano, sa talbos ng mga kamote. Meron din tayo ng kalabasa, oh. Kaya lang uh, hindi pa namumunga. Yung ano, bali tatanggalin ko na rin tong ano, kasi delikado. Baka ano, ah, pagbahayan ng ahas. Ayan, unahin ko muna to. Ano to yung pinagbahayan dati nung ano, nung dating nakatira dito. Iniwan na lang nila dito, hindi na nila kinuha. Tatanggalin ko, baka kasi ano, pagbahayan ng ahas. Minsan kasama natin yung mga bata. Kaya delikado. Nipon ko na lang doon sa gitna para pag natuyo, uh, silaban na lang natin. Sunugin na lang natin.
Ang gaganda na ng ano natin, mga saging. Mga uh, ilang buwan na lang, mamumunga rin na yung mga yan. Yan, katulad nito, yan. Yang malaki na yan, yan. Malapit na rin mamunga yan. Meron na ulit tayong uh, makukuhang uh, bunga ng saging dito sa ating uh, mini farm. At ito, yung gagawin natin ngayon. Bali, lilinisin ko na yung ano dyan, yung uh, mga sitaw, kasi hindi rin naman, hindi rin naman natin napapakinabangan. Eh, tanggalin na lang natin. Mali kasi ako nang lagay dyan, sobrang uh, magkakalapit. Yung mga puno nila magkakalapit, kaya hindi gumanda ng ano. Kaya yun, tanggalin na lang natin, tapos palitan natin ng tanim. Nasira din kasi ito ng ano, ng uh, mga kambing. Natanggal ko na yung isang hilira. Ilang hilira pa yan. Siguro uh, nasa dalawa pa. Ito naman, sunod na yan. Umpisa natin.
Okay na. Ah, natanggal na natin yung pangalawang hanay. Ayan, susunod natin yung huli. Yan, yan na lang naman. Pero hindi muna natin tatanggalin yan. Para para meron tayong ano dyan. Ah, titingnan natin kung pwede pang bumunga yan. At uh, titingnan ko pa kung anong yung pwede nating itanim dito. Siguro ah, dadagdagan ko na lang yung talong na ipangtatanim natin. Ayan na. Medyo mahawa na. Natanggal na yung ano, mga sitaw. Ayan. Tinira natin yung nasa gilid para hindi tayo masyadong kita dito sa labas. Medyo mayroon pa rin uh, kahit papaano yung harang. May mga bunga yung talong. Uh, kukunin muna natin bago tayo maglinis dyan. Ayun o, ang laki na niyan. Ayan o, mga idol. Meron na ulit tayong pangulam. Ang taas ng ano doon, yung talong, ang taas. Ah, lampas, ah, ano na, tao na. Kasi ano, hindi siya maka ano ng araw kasi may mga sitaw nga. Kaya tumaas siya ng tumaas. Kunin natin yung mga pwede ng ano, uh, mga talong para meron tayong uh, panggulay. Ayan na. Diba? Libre na ulit yung pangulam natin. Sarap nito.
Ayan. Okay na. Maarawan na yung ating mga talong. Ah, pagod. Medyo makati rin. Dahil mga uod. Ang daming uod na makakati. Mula dito, mahawa na. Hanggang dun, sa dulo. Hanggang sa ating uh, mga tanim na talong. Diba? Uh, gumanda na. At uh, medyo malinis na. Ito naman yung ating mga talungan. Nawala na yung mga sitaw. At uh, medyo siguro uh, gaganda na yung ating mga ano dyan, mga talong. Kasi naaarawan na. Wala na silang kaagaw sa sustansya. Ang ganda pag mahawan. Dito, uh, manguha naman tayo ng ano, talbos ng kamote. Madami. Madami makukuha natin dito. Yan na. Di ba? Ang gaganda. Di ba? Saglit pa lang pero madami tayong nakuha. Ito yung nakuha na natin. Ayan, meron pa tayong saging dyan. Saging. Tapos, ah, daming talbos ng kamote natin, no? Fresh na fresh. Sarap niyan. Tapos may talong. Gaganda. Tapos may sili rin tayo. Di ba? Ayan, galing. Ayan ah. Dito lang yan sa mini farm natin.
So ayun mga idol, bali uh, okay na tayo. Uh, tanghali na rin. Siguro balik, ta balik na lang tayo mamaya or uh, bukas. Resume na lang natin tong ating uh, video. So ayun. Siguro yung nilinis natin dyan, yung tinanggalan natin ng ano ng uh, sitaw, bali siguro talong na lang yung uh, itatanim ko doon para ano, maganda, kasi yung talong maganda, uh, tuloy-tuloy yung bunga at saka mahaba yung kanyang ano uh, buhay. Tingnan nyo itong tanim ko dito, yung talong na yan, napakatagal na niyan. Saka yung banda ron, mayroon pang dating tanim, namumunga pa rin hanggang ngayon. Kaya siguro talong, talong yung ilalagay natin dyan. Tapos dito sa bandang uh, harap na to, uh, ilalagay natin dyan siguro mga uh, meron akong buto ng ano doon, uh, patula. Siguro patula ilalagay natin dito sa harapan. Tatanggalin na rin natin itong mga uh, okra. Siguro magsisingit na lang tayo ng okra dyan sa gilid-gilid dyan. At uh, meron naman tayong pambinhi dito, yung okra natin dito na hindi natin nakuha, may mga tuyo na. At uh, gagawin natin uh, pangbinhi. So ayun mga idol, bali kita-kita kita-kita lang ulit tayo. Kabili ako ng nito. Ayan oh. Yung tawag sa amin dito, daras eh. Yung panghukay ba ng uh, lupa, pangbungkal ng lupa. Yan. Wala siyang ano, wala siyang hawakan or walang tangkay. Uh, ngayon, bali, meron dong ano kahapon na ano, meron yung hawakan, meron ng tangkay, kaya lang yung bakal, bakal yung kanyang hawakan. Kaya lang uh, parang iniisip ko kasi pagka matagal na sumasakit sa kamay. Masakit sa kamay. Kaya bumili ako ng ganito, yung wala nang hawakan, tapos gagawa ko na lang ng hawakan. So ito, yung gagawin nating hawakan, sobrang laki pa niya. <laughs> Ayan ah. Uh, tsatsagain natin to para uh, magawa nating uh, hawakan ng ating uh, daras. Ito yung gagawin natin ngayon. Ayan ah. Try natin hanggang kaya, hanggang saan natin makakaya itong <laughs> uh, gawin. Naumpisan ko na to mga idol. Ayan ah, naumpisan ko na. Medyo malapad talaga to kanina. Ayan, lapad. So, tsatsagain natin. Nandito pala tayo sa ano, sa kulungan nating mga manok. Ating mga native na manok. Bali, nakapagpakain na rin ako kanina. So, ayun. Ito na lang yung gagawin natin ngayon.
Matagal-tagal na gawin to. Mano-mano lang tayo mga idol. Mukhang matibay naman tong ano, kahoy. Kaya ito na yung gagawin natin. Good lumber siya mga idol, hindi siya ano, yung coco lumber. Mukhang matibay naman. So, ayun mga idol. Medyo malapit na tayo sa katotohanan. <laughs> Ano? Tingnan natin. Ayan. Di ba? Kunti na lang. Kunting tiyaga pa. Ayan. Medyo malaki din yung butas na uh, titira natin. Ayan. Tama-tama lang yung haba mga idol. Para pag, pag ano ng lupa, pagbungkal, uh, goods na goods. So, ayun mga idol. Ayan ah. Malapit na tayong matapos. Kita nyo naman oh. Kayang-kaya ko ng hawakan. Kanina, <laughs> ang lapad nito. Ayan. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Malapit nang matapos. Ayan oh. Ah, uh, yun. Bali, ituloy ko lang mga idol. Medyo malapad pa yung dulo. Ayan oh. Ayan. Medyo malapad yan kasi uh, dyan natin ilalagay yan. Ayan. Ayan oh. At tsaga din natin kahit pa paano. Medyo mangalay na yung kamay ko, pero kayang-kaya yan. Ayan ah. Diba? Tiyaga lang.
So, ayun mga idol. Bali, ito na yung nagawa natin. Oh. Ayan oh. Hindi siya ganun kakinis pero uh, pwede na. Ayan na. Pinapaliit ko lang kasi medyo maliit yung ano, yung butas niya. Kaya hindi pa natin masyadong maipasok pero maipasok na rin natin yan. Konting konting ano na lang. Ayan. Ito pa lang naipasok natin. Pero pasasaan ba eh? May lalagay din natin yan. Ayan o, diba? Ayos na, ang ganda na. Ito paano eh, hindi na tayo bibili. Iba na natin. Diba kanina, tingnan nyo. Ang laki nito kanina. Pero ngayon ah, <laughs> pwede pwede na. Konting ano pa, konting tiyaga-tiyaga pa. Ah, matatapos din tayo. Mailagay na natin yung pinakang ah, bakal. Yan. So ayun mga idol. Bali, ayan ah. Natapos din natin. Ganda ng pagkakagawa natin. Tingnan nyo naman. Kahit pa paano ay naayos natin. At uh, talagang halos uh, tatlong oras, tatlong oras or apat na oras tayo uh, ginagawa natin to. Pero okay naman. Uh, nakakapagod pero worth it naman. Ayun, may magagamit na tayo sa mini farm. Sa mas mapapabilis yung paghuhukay uh, natin ng lupa or pagdukal natin para makapagtanim tayo uh, ng maayos. Kasi dati ang ginagamit ko yung ano lang, ito lang, itak pa sa pagbungkal uh, ng lupa. Pero ngayon, meron na tayong magagamit. Uh, ayan, meron pang sobra. Ayan ah. Bali, uh, wala kasi akong lagari para maputol natin ng maayos. Siguro hihiram na lang ako ng ano, ng lagari para maayos natin ng maputol. Sa pagtsatsaga natin, ayan. Kahit pa paano ay naayos natin ng maayos. Kung umabot kayo sa video na to, uh, maraming maraming salamat. At uh, yun, Kahit papaano ay may magagamit na tayo sa mini farm na mas mapapaayos yung ating pagtatanim doon. Hanggang dito lang. At uh, maraming maraming salamat sa pagsama. Shout out. At uh, pala, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating uh, maliit na channel. So, ayun. Abangan natin yung paggamit natin doon sa mini farm at uh, paggamit natin ito.